So what's up guys? Welcome back to my channel, Yam Sniper Mix. So for today's video guys, ipapaliwanag ko sa inyo kung alin ba ang pinakamaganda talagang gamitin. Kung pump, kung pump type ba o yung butane type. So bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, paki-like and subscribe at pakipindot na rin po ng notification bell para updated ka sa aking mga video. So ngayon guys, tatalakayin na natin kung alin ba ang pinakamagandang gamitin, kung butane type o pump type. So para sa akin guys, ang pinakamagandang gamitin is pump type. Kasi sa pump type guys, wala siyang, hindi siya nagbabago yung kanyang putok. Permanente. At saka sa pump type guys, hindi siya masilan. So itong akin ga ay pinalitan ko siya ng pump type. Ibinalik ko na laman sa dati. Ginawa kong pump type kasi ang nangyari kahapon, naghunting ako. Pagdating sa hunting area, ayaw na niyang pumutok. Pumuputok man pero mahina guys. So nung dito pa lang sa aking kubo, tinesting ko na siya, sinit up ko yung sirens niya at saka yung butane. Maayos naman guys, ang lakas ng putok niya. So okay naman siya. Okay na okay yung pagka-set up ko kasi pinalitan ko yun ng sirens na one milliliter yung ipinalit ko dun sa three milliliter. So nung dinala ko na sa hunting area, nandun ako mismo sa hunting area, ibina, eh, binabaril ko na sana ng tikling. So biglang nagpalya guys. Ang nangyari pala doon sa ano sirens is siguro may nakabara. So siyempre hindi ako natuwa doon. Medyo naasar ako doon sa pangyayaring yon kasi nandun na sa harapan yung tikling na babarilin ko sana eh. Pagkakataon ko na yon na makapaghunt eh. Pero nangyari, pumalya yung butane type na gamit-gamit ko. Ayaw na, an, ayaw na niyang pumutok yung butane type to. So inayos ko na naman.
Inayos ko doon sa mismong hunting area yung butane, yung butane type, yung syringe, sinungkit-sungkit ko yung karayom niya. Kasi yun ang ginagawa ko guys. Pagka once na nababara yung karayom, sinusungkit ko, ko yan siya sa dito mismo sa pinaka ano niya, pinaka pagluludan ng gas. Sinusungkit ko yan ng ano, ng matulis na bagay para matanggal yung bara niya. So ganun pa rin guys yung ano niya, yung sit up niya, mahina pa rin siya. Pero nung ginawa ko siya dito, tinisting ko siya, okay naman yung putok niya. Pagdating dun sa hunting area, nung dinala ko na dun sa hunting area, hindi na maayos yung ano niya, yung putok. Ayaw na niyang pumutok ng maayos, mahina na. So nakapagsabi ako na walang papantay doon sa pump type kasi hindi siya nagpapalya at saka hindi siya pabago-bago yung putok. So pinagkumpara ko doon sa pump type at saka yung butane type, mas maganda talaga ang pump type guys. So wala talagang tatalo sa pump type. Pinakamaganda talaga sa pump type guys. Kasi sa pump type, hindi siya nagpapalya, hindi rin siya pabago-bago ang putok, at saka hindi siya masilan gamitin. <clears throat> Kumpara dun sa ano, dun sa dun sa butane type. So, yun lamang guys ang mai share ko sa inyo. Kasi nasubukan ko na yung butane type. Sa butane type, pabago-bago talaga yung putok ng butane type. Kahit maayos yung sit up mo ng karayom, kahit pa yan three milliliters, one M, kahit pa yan one milliliter o three milliliters yung gamitin mo, ganun pa rin, pabago-bago pa rin yung putok niya ng ano niya, ng pagbabago, pagbabago-bago ang putok ng ano, ng laruan ninyo. So nasubukan ko na siya. Kumpara dito sa ano, dun sa pump type, hindi siya nagbabago ang putok. So yun lamang guys. At yun lang ang masishare ko sa inyo. At sana meron kayong natutunan na aral dun sa uh, pump type at saka yung sa butane type. So yun lang ang may share ko sa inyo at God bless sa inyong lahat. At maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga video.